يجي قدام <laughs> ومني مني مني يجي ما كل يفهم سيارة شوف أنت هذا مجنون.
Hmm? Ah, eh. Hay, salamat hindi siya traffic. No traffic. Nandun sa unahan ng traffic. Dito hindi pa traffic. At least mabilis ang pag-ano natin, pagdating natin sa school. 'Di ba? Oh, dito may traffic talaga dito banda sa Rauda, oy. Lagi-lagi na lang dito sa Rauda ang traffic. Oh, Rauda. Sobrang traffic dito sa Rauda. Pwede mo na siyang angkinin kahit kailanman. Hada castle, no?
امم
Ganda ng kulay, oh, no? Brown. O, diba? Ang ganda ng bahay nila, oh. Ganda ng kulay. I like that color house, huh? Di masakit sa mata ba yung ano nila, oh. Yung bahay, kulay ng bahay nila, oh. Maganda siya, para siyang castle. Nice design, Radyo, ha?
امم.
The house, huh? Nice color, nice design. Ganda ng pagkadisenyo ng bahay nila, mga palalabs. Oh, yan, oh. Yan. Yan, yan. Maganda ang pagkadisenyo ng bahay nila. Di lang masyado makita ba? Kasi siyempre, you know, natabunan kasi ng puno. Ganda ng bahay nila. Kaya ako gana, gusto-gusto ko magbibideo sa mga ganito sa mga daan kasi magaganda yung mga bahay nila, ang style ng bahay nila ba. Hindi lang to, dami-dami pang mga magagandang bahay dito makikita ninyo. Yung kapitbahay namin doon, maganda din yung bahay nila. Hindi na makikita yung bahay nila. Ang ganda, oh. Hmm. Brown ang kulay. Ibang ganda. La, la, la. Nais kong malaman mo ay ikaw pala. May naglilinis dito mga tao sa gilid. Sobrang traffic, uy. Sakit sa ulo ang init dito, oy. Nasasaktan ako. Nagpalit.
Alam niyo mga palalabs, lagi kaming nag-aaway dito ng kuniho namin. Tawag na, tawag ko sa kanya is kuniho. <laughs> Di ba mag, nagmamaniho, in short, kuniho. Yan, kuniho. Nag, nagsimula na naman siya nag, nagngangaw-ngaw. Hello mga loves, sundo na naman sa mga estudyante. O, di ba? <laughs> Magkikita-kita na naman kami dito ng mga kaibigan ko. Oy, <laughs> jacket na naman. <laughs> Sobrang init, oy. So, kaya nga, malamig na mga October kabayan ha. Tingnan mo siya.
October.
Kala ko bukas na. Sabi ng amo ko, bawal daw mag, ano, magpasok daw ba?
Buwa. Bawal talaga ba?
Mag, mag-hi ka sa live ko.
Ay, sorry. Hello po.
I-post kita sa, sa YouTube.
Ay, pagka po sa <laughs> Ang cute ng mga mukha nila, oh.
<laughs> Oo, grabe ang mga mukha namin dito, mga naglalabasan ng mga pikas. Wala pa sila. Shout out mo pamilya mo.
Ah, sa YouTube ka pala.
Hmm. Shout out mo pamilya mo.
Ay, hindi, hindi naman ako makikita noon.
Sige lang. Yung kaibigan namin, yung kaibigan ko. Nagsundo kami ng mga estudyante.
Hello po sa mga taga Bicol.
Hello. Uy, taga Bicol ka.
Ayoko. <laughs> Pagadian.
Ikaw? Uy, shout out mo pamilya mo. Makita nila sa YouTube to.
<laughs> Ganun.
Lagi. Hmm.
Hi! Shout out ako sa pamilya ko dyan sa Pagadian.
Pagadian pala ikaw?
Mm, ikaw?
GenSan, Davao. Yan mga kasama ko. Ayun na din sila. Oh.
Ano yan?
<laughs> Di ba?
Zamboanga del Sur.
Zamboanga del Sur yun, di ba? Hindi, ganito ang sistema namin mga palalabs sa ano, sa labas.
Alam sa ano eh, parang kong kaibigan doon din.
Nandito pa kami sa labas ng school.
Oh, pero dati Kuwait siya, ngayon nasa ano siya, Saudi.
Hmm. Mga magaganda yung mga Pilipina. Class A yan.
Lumabas talagang pinkis-pinkis kapag nainitan.
Oo, oo, pag mga ano no, grabe yung mukha mo, nagpipinkis, oh. Ganyan talaga ang ano mukhang pinkis, oh. Di ba? Ang ganda niya.
Okay.
Musta?
Akala ko i-shoutout mo yung yung
<laughs> Nasa YouTube ka, ti, ha? <laughs> I-post ko kayo sa YouTube. <laughs> Oh, yan ang ka- si ate, oh. Dito kami dalawa, magchikahan kami sa gilid. Magchichismisan kami mga palalabs. <laughs> Tingnan mo mga mukha namin, no? <laughs> Shout out sa pamilya ni ate, ha. Oh, sa, shout out sa Pilipinas. Mm. Da, maghintay na kami sa mga alaga namin. Tingnan mo mga mukha natin, no? Sobrang, sobrang pula-pula, no? Ganito mga mukha namin. Ang init nito, oh, sa ate. Tingnan mo sa ate. Diba? Shout out mo pamilya mo.
Ay, nag-open na dyan.
Nor and Mesa.
Hindi nagkasuklan sa init.
Ayan, mga kababayan natin yan, mga palalabs.
Nakaraan linggo.
Anong pamilya mo sa Pilipinas?
Hello, shout out sa pa, mga kamag-anak ko sa Sultan Kudarat.
Oh, di ba? Ang, ang apelyido nila?
Apod family, Lanado family.
Ah, oh, yan ang mga sistema namin dito mga palalabs sa school. Oh, di ba? Yan si ate, oh, tingnan mo sa ate. Yan, mga kapwa namin Pilipino.
Um,
Makikita yung mukha nyo sa YouTube.
Magpapira ka ha, pag ano ka ha, magbigay ka sa amin ha.
Oh, ma. <laughs> Oh, andyan na siya. Oh, pareho kami ng uniform.
Hi! Hi! Ay, vlogger.
Oh, di ba?
Burger ha.
Ang burger. <laughs> Oy, B, nga, na-post ko na yun, B, kahapon. <laughs> Halata yung mukha mo doon.
Kita. Kita-kita.
Hindi ba parehas kami ng uniform? Ganyan talaga mga Pilipina, oh. Parang sistema namin mga palalab sa, sa school. Oh, di ba nakikita niyo mga Pilipina dito?